Ang mga leopard ay hindi kailanman tumitigil sa pag-atake kahit na sa masikip na residential area. Ang mga pag-atake ay mabilis, walang awa, at hindi inaasahan, at ang tagumpay sa labanan ay nakasalalay sa tapang, lakas at talino. Bagaman hindi kasing laki ng leon o tigre, ang pusang ito ay nagdadala ng malaking banta sa maraming hayop dahil sa matinding gana nito sa pagkain. Maraming uri ng hayop sa Africa at India ang nagiging biktima ng husay nito sa pangangaso. May ilang hayop na maaaring makatakas sa pagsalakay ng isang lion, ngunit maaaring hindi kasing swerte kapag nakatagpo nila ang isang leopard. Sa video na ito, masasaksihan mo ang ilang pagkakataon ng mga leopard na nangangaso ng mga aso. Ang video na ito ay hindi pwede sa mahihina ang puso dahil pinapakita nito ang isang aso na natutulog sa labas, walang kamalay-malay sa trahedyang malapit ng mangyari. Bigla na lamang itong sinalakay ng isang gutom na leopard. Ang aso ay walang pagkakataong lumaban at hindi man lang nito naunawaan kung ano ang tumama rito. Sa mismong paggising nito, nagwakas ang kanyang buhay at marahil iniisip pa niyang panaginip lang ang lahat. Sa isang eksena naman, ang isang leopard na ito ang tahimik na lumalapit, marahang umaakyat sa ilang baitang ng hagdan, patungo sa isang natutulog na aso sa harap ng bahay. Napakaingat nitong kumilos, umiiwas sa anumang tunog. Habang papalapit sa biktima, saglit itong huminto, pagkatapos ay agad na inatake. Sa isang iglap, sinunggaban ng leopard ang aso sa leeg. Nagulat ang aso at sinubukang lumaban, ngunit wala itong laban. Sa huli, hinatak ng leopard ang aso papunta sa kadiliman at tuluyang naglaho. Sa isa pang eksena, isang inosenteng itim na aso naman ang gumagala sa sariling teritoryo, walang kamalay-malay sa nagbabantang panganib. Sa isang kisap mata, lumitaw mula sa anino ang isang leopard at bago pa makareact ang aso, sumalakay na ang mabagsik na mandaragit, mabilis, matalim at walang pag-aalinlangan. Sa isang bigwas, kinagat ng leopardo ang kanyang biktima. Napakabilis ng pangyayari. Nagsimula ng lumaban ang aso, nagpupumiglas at pilit na kumakawala, ngunit mahigpit na ang hawak ng kanyang kalaban. Tulad ng isang tunay na master ng stealth, walang kahirap-hirap na nagtagumpay ang leopard sa kanyang pangangaso. Ang leopardo ay umatake na may eksaktong katumpakan at ang target nito ay ang leeg. At habang ginagawa niya ito, lumitaw ang may-ari ng aso. At dahil na rin matapang ngunit matalino, alam ng leopard ang panganib ng isang hindi kinakailangang laban. Sa isang mabilis na galaw, binitiwan nito ang biktima at naglaho sa dilim. Ang katapangan ng leopard na ito ay kahanga-hanga. Pumasok pa ito sa loob ng isang bahay upang hanapin ang kanyang biktima at lumabas na hawak ang alagang aso ng pamilya sa kanyang panga.
Kung nakatira ka sa isang lugar kung saan may mga ganitong mababangis na pusa, siguraduhin mong laging nakasara ang iyong mga bintana at pintuan. Isipin mo na lang, paano kung hindi aso ang nabiktima kundi isang bata?
A tragic incident has occurred in Vellore in Tamil Nadu, where a twenty-two-year-old woman was killed by a leopard.
Sa Afrika, sagana ang likas na pagkain ng mga leopard. Kaya hindi nila kailangang pumunta sa mga lugar ng tao upang manghuli. Ngunit sa India, kailangang umangkop ang mga leopard sa lumalawak na populasyon ng tao na sumasakop sa kanilang natural na tirahan. Dahil dito, nagiging limitado ang kanilang pagkain. Dahil sa kawalan ng sapat na pagkain, madalas nilang gawing target ang mga ligaw at alagang hayop. Sa katunayan, ang mga aso ay isa na ngayon sa kanilang pinakapaboritong pagkain. Sa tahimik na mga lansangan ng lungsod, isang pilay na leopard ang gumagalaw sa anino. Naghahanap ng susunod nitong pagkain at ang nakita nito ay isang nakataling aso. Huli na nang maramdaman ng aso ang panganib. Sinubukan nitong gumalaw, ngunit mas mabilis ang mandaragit at isang matinding lundag lang, bumaon ang matatalim na kuko at tulad ng dati, sa leeg ang atake. Dahan-dahang hinila ng leopard ang aso papunta sa kadiliman, ngunit biglang tumigil. May sagabal at ito ay ang kadena. Sinubukan nitong hilahin at pilit na lumaban, pero biglang naputol ang video. Sa isa pang eksena, isang alagang aso naman ang nagpapahinga sa kanilang bakuran. Tahimik na lumapit ang leopard mula sa likuran, at biglang lumundag at sinubukang kunin ang aso. Sa kabutihang palad, nabitawan ng leopard ang aso dahil napansin ng may-ari ang pagsalakay bago pa ito tuluyang magtagumpay. Sa isang maulan at mahalumigmig na gabi naman sa India, dalawang aso ang tahimik na nagpapahinga, walang kamalay-malay sa nagtatagong panganib. Pagkatapos nito, may isa sa kanila na nakaramdam ng kakaiba at mabilis na tumakbo. Naiwan ang isa, naguguluhan at tila nagtatanong kung ano ang nangyari. Bago pa nito malaman ang sagot, isang matalas, mabilis, at banayad na leopard ang lumabas mula sa dilim. Huminto ang leopard, naghintay at nagmasid at alam nitong ang anumang ingay ay maaaring makaakit ng hindi gustong atensyon. Matapos timbangin ang sitwasyon, napagdesisyunan nitong hindi na lang ituloy ang pangangaso at dahan-dahang naglaho sa ulan. Ngayon, naligtas ang aso, salamat sa likas nitong kutob at napapanahong pagtahol. Sa isa pang insidente, isang aso ang nasa loob ng bakuran, ngunit hindi iyon sapat na proteksyon dahil madaling lumundag ang mga leopard sa mga bakod. Nagtagal ang laban, ngunit sa hindi malamang dahilan, binitiwan ng leopard ang biktima. Posibleng napansin nito ang may-ari ng bahay at nagdesisyong tumakas. Sa video naman na ito, tila kahit na ang isang grupo ng mga aso ay hindi kayang takutin ang leopard. Sa isang residential area, sinubukan nitong atakihin ang mga tao. Pinalibutan ito ng mga aso, ngunit masyado silang natakot upang lumaban ng direkta. Tuwing susugod ang leopard, mabilis silang nagkakawatak-watak. Sa isang tahimik na gabi naman, isang aso ang mahimbing na natutulog sa taas ng hagdan at hindi nito alam na may isang mandaragit na dahan-dahang lumalapit.
Isang leopard na kumikilos na parang multo at tila ang kanyang katahimikan ang susi sa isang matagumpay na pangangaso. Sa isang iglap, sumugod ito, mahigpit na sinunggaban ng aso at inilapat ang nakamamatay na kagat sa lalamunan. Ngunit sa isang iglap, isang ingay ang pumigil sa pag-atake at agad na umurong ang leopard at bigla na lang naglaho. Dapat sana'y pagkakataon na ito ng aso upang makatakas, ngunit sa halip, ginawa nito ang hindi inaasahan. Hinabol nito ang leopard at tumahol ito ng galit, hindi namamalayang maaaring tinapos na sana ng mandaragit ang buhay nito sa loob lamang ng ilang segundo. Sa isa pang insidente, isang aso naman ang mahimbing na natutulog sa labas sa kalagitnaan ng gabi ng tahimik na lumitaw ang isang leopard. Matapos tiyakin na walang tao sa paligid, bigla nitong sinunggaban ng aso at mabilis na dinala palayo. Sa isa pang kaso, isang aso ang nakatali sa kanilang bakuran at wala itong chance na makatakas. Lumitaw ang isang leopardo at agad na nagsimula ang sagupaan. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi na kinailangang magpagod ng mandaragit. Hinintay lamang nitong mawalan ng malay ang aso habang dahan-dahan nitong sinasakal gamit ang kagat sa leeg. Pilit mang nagpumiglas ang aso, alam na nito ang katotohanan at wala na itong pag-asa. Ang kailangan lang gawin ng leopard ay panatilihing mahigpit ang hawak at tuluyan ng sinelyuhan ang kapalaran ng aso. Ang isang itim na aso naman na ito ang nakakita sa leopard. Agad itong nataranta, patakbong naghahanap ng daan upang makatakas. Napansin nito ang isang pader at sinubukang tumalon sa desperadong pagtatangkang makatakas. Ngunit napaghandaan na ito ng leopard. Sa perpektong tiyempo, sinalubong nito ang aso sa ere, hinuli ito sa kalagitnaan ng pagtalon at dinala ito sa kadiliman. Sa huli, ang matinding takot ang naging sanhi ng kanyang trahedya. Sa isa pang pagsalakay, biglang lumitaw ang isang leopard at inatake ang isang aso. Sinubukan ng aso na tumakbo palayo, ngunit hindi na natin nakita ang sumunod na pangyayari. Ngunit sa totoo lang, mula nang matanaw ito ng mandaragit, tapos na ang laban. Sa isang tahimik naman na gabi, isang aso ang nagbabantay sa bahay nang bigla nitong maramdaman ang panganib. At tama ang kanyang pakiramdam dahil sinubukan ng leopard na umakyat sa gate. Sa matinding takot, tumakbo ang aso ng mabilis upang magtago, ngunit mabilis din ang mandaragit. Lumundag ito sa gate, handa nang tapusin ang kanyang pangangaso. Hinagilap at inamoy ng leopard ang paligid hanggang sa matagpuan nito ang aso at pagkatapos, madali nitong binuhat ang biktima at tumawid sa mataas at matalim na bakod na parang walang kahirap-hirap.